Good morning mga katito Bhar, what's up, what's up? At nandito ngayon tayo sa lugar ng Taguig. At may nakausap tayo na papunta ng Nueva Ecija, kaya ito po ay matagal ko ng suki sa pagbiyahe. Ang ihahatid po natin ay mga bilyaran. At habang nandito tayo sa Taguig ay nagkaroon tayo ng bagong kaibigan at dito kami ay pinapakape. May kape muna tayo. So nandito at sinasakay na nila yung bilyaran. At ito, papakilala ko kayo kila ate. At ito mga bagong tinatayong bahay dito. Sa anong lugar to ate?
Napindan.
Napindan UMC. At dito kami nag-almusal muna ng chicken pastel.
Kape with pastel. Ayun o, pastil.
May hinandang kape dito. At ito yung ating mga bagong kaibigan.
Hello. Oh, magkaway-kaway ka na.
Anong name mo nga ate?
Ano, Rose Gold.
Tsaka si Ate Ani ni Baby.
Ani.
Anong pangalan ng anak ko?
Anong pangalan mo? Ako si Kakao.
Si Kakao.
Mahiyain.
So habang kami naghihintay dito sa isinasakay na bilyaran,
Kuya, tignan mo kung makadaan ka dyan.
kasya yan, kasya.
Hindi doon, yung hollow blocks ni Kuya.
Ah, walang taan dyan, sarado. Okay yung paninda ni Kuya, may bunga na yung kalamansi.
Pitas. Pitas tayo.
Kalamansi. So may mga bunga na. So ito, nagkwentuhan kami muna dito. About sa matagal na sila dito eh. Matagal na kayo dito ate, ano?
Opo. Oo.
2013 pa. Ito nung una kasi puro tubigan tong ano na to. Tsaka kung mapapansin nyo po, rough road pa yung daan.
Naayos pa, under ano pa lang.
Inaayos pa. Pero napakadami na ng ano, mga bahay na malalaki.
Bahay.
Yung pag madadaanan na, yung mga nadaanan namin dito, malalaki na.
Lalo doon, no?
Lalo doon sa may papasok ate, ano.
Ito yung entrance ng maganda eh.
So, yan po. At andito na mga katito Bhar yung ating mga pinick up, mga bilyaran yan, tsaka may kaunting gamit.
So ito po ay dadalhin natin sa Nueva Ecija. So malayo-layo yung ating pagbiyahe. At nandito tayo ngayon sa may POEA. Kinuha nga yung konti pang gamit dito. So pagkatapos ito, let's go na tayo sa Nueva Ecija. At tingnan natin kung ilang oras tatakbuhin ni Cimarron ng Nueva Ecija. Medyo malayo-layo rin pala yun. Akala ko dito lang sa bungad. Sa Guimba pala, Guimba.
Maliliit din.
Okay, let's go na tayo. Let's go!
Diba? Titingnan nyo ano?
Finally, nandito na po tayo sa Guimba, Nueva Ecija. At yan po, nakikita natin ang kapalayanan dito. Ang lawak.
Ito na po, binubuo na yung billiard table. At habang tayo nag-abang ng booking, so ating pinapanood yung pagkakabit nito.
Yung iba nga, binabayaran na eh.
Ito po ay ano na, second hand, kumbaga.
Wala na ulit.
Pero ito mamaya pag natayo, napakaganda nito kasi i-retouch nila.
Eh, huwag violence eh. Baliwala isa sa Okay, sinalpakan na naman yun. Eh, may-ari naman ng mesa.
Babarnisan, tapos papalitan ng tapete.
Wala naman akong may problema sa mesa. Dahil mesa
Napakaganda po nito.
palit-palit na mesa, bagong-bago.
At ito po, hinandaan kami ng tanghalian. May inihaw na bangus, ensaladang mangga, inihaw na tilapia, may chicharon, lechong kawali, at ito ang napakasarap na papaitan.
Pinakamahalaga, ito. Malamig, lumalamig.
Wow! At syempre, hindi mawawala yon. Kasama sa. Ayan, kainan na daw po muna at nang makabatsi na si Tito Bhar.
Kaya lang hindi ko na sila maharap eh.
Sarap po ng ano. Papaitan po. Parang picnic yung aming pinuntahan eh.
Guimba.
Guimba. Guimba. Guimba Nueva Ecija, no?
Deliver, diretso picnic.
Deliver billiard table.
Ito si boss.
Boss Boyo.
Meron pong chicharong bulaklak. Parang inuman to ah. <laughs>
Diretso inuman niya, sakto. Oh. May tilapia at saka may bangus oh.
Parang papunta dun.
Pakilala mo to, Coca-Cola White.
Bagong labas.
Yan, bagong labas ng Coca-Cola. Colorless.
Ito yung tubig. Oh, totoo yan. Totoo talaga yan.
Ayos. Kain na tayo. Hello mga katito Bhar, at tayo ay habang papauwi ng Manila. Napakahirap pala mag long distance sa Lalamove dahil kung saan saan tayo nakakarating. At nandito tayo ngayon sa looban ng Tarlac. May nakuha akong booking, akala ko papuntang Balingasa, Manila, sa Quezon City. Pambihira, kasi nag-aagawan dito ng booking eh, pabilisan.
Ito, ang liit ng daan. Siyempre gusto kong mauna sa booking, inaccept ko agad. Yung pagkakaalam kong Balingasa, Balanga, Pambira Bataan. Ay, naloko na. Hello mga katito Bhar! Tayo ay nanggaling sa Nueva Ecija kanina, at habang tayo naghihintay ng booking pauwi ng Manila, ay ito, may napika po tayo dito sa Tarlac. Mga furniture! Goods na goods dahil unang-una, nadoble yung ating kita. Kumbaga yung mga ginastos ko sa diesel, sa toll fee, at sa kung ano-ano pa ay nakuha dito sa booking pa Balanga. So napakababa po ng booking ni Lalamove. Dito ko sa Maypas, Tarlac, papuntang Balanga. Ang binook kasi ni customer ay ano, Savers. So malaki yung na-save niya. At ang booking lang po dito ay nasa 1.8. At pagka binawas na yung kay Lalamove, umaabot lang ng 1.5. So okay na okay pa rin yon dahil ayun nga, may kita naman tayo, tsaka double purpose yung punta natin. Wala akong makuhang pa Manila kasi ang lalayo ng pick up, yung iba 50 kilometers away.
Oh no!
So hindi ko kinukuha yun. Ito, nung pumasok yung 5 kilometers, talagang kinuha ko na agad. Deliver na natin. Let's go! At dito ko po dinala sa Balanga, Bataan yung aking kinarga.
Okay na yan, sir.
So sa red logo pala to. Ang dami nilang mga product dito. Alright, sige, uwi na ako sa bahay. Thank you, Brad.
Sige po, ingat.
Nandito na po tayo sa Bataan kung saan ay kami ay nangungupahan dito. At akin pong isusurprise yung aking mga anak, yung aking pamilya dito sa Bataan dahil hindi nila po alam na uuwi ako ngayon dito. Kasi nga wala namang plano po na umuwi ako dito. Ginarab ko na din po yung pagkakataon para ako'y makauwi dito. Kasi minsanan lang din po akong makabisita dito. Kaya ito po.
Dahan-dahan lamang tayong papasok para ano, pati yung gate. Dahan-dahan tayo, dahan-dahan. Tingnan natin kung anong reaksyon ng mga aso. Baka ang excited pa yung aso, ano. Rose, Maple! Tuwan-tuwa, uy, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa ang mga batang aso. Ito po ang aking bunso, si Kuya Rosen. Mabait na bata. Maple! Maple! Max, Max! Maple, Maple, Maple. Oh. Nag-aaway, nag-aaway sila. At ito si Kuya CJ. Wow! <coughs> Pagod. O kayang mauulam dito?
Wala.
Oh, my favorite. Good evening mga Katito Bhar. Ako po ay nakauwi na ng bahay at dito po ako umuwi sa inuupahan namin sa Bataan na kung saan ay kami ay magkakasama ng buo kong pamilya. At through Lalamove ay ako po ay dinala dito sa Bataan dahil wala naman po akong plano pang umuwi dito. At galing tayo ng Nueva Ecija, no, sa Guimba, napakalayo po. At ilang oras din po tayo nung nagbiyahe. Nung pabalik na ako, yun, nakakuha naman ako ng booking papunta po dito sa Bataan. Kaya blessing po at ako po ay nakauwi dito. At kami po ay sama-samang magsisimba at bukas po ay araw ng Sunday. So maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. At magsa-shoutout po tayo ng mga viewers na sumusuporta po sa atin. Basahin ko lang po. Shoutout po kay Ivan Austin Del Mundo 9622. God bless you, Tito Bhar. Ingat palagi sa biyahe. So maraming salamat po, Sir Ivan. Shoutout din po kay Emerson Coronacion. Tito Bhar, watching from USA. Ingat lagi. So, maraming salamat po, Sir Emerson, at ingat din po kayo dyan sa USA.
Shoutout din po kay Vivian. Shoutout Tito Bhar, loyal viewer from Canada. More blessing. Wow! Amen. Marami na tayong viewers, iba't ibang bansa, no? Yung isa sa US, ngayon naman ay sa Canada. Shoutout din po kay Sir Christian Orihola. So maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood niyo po sa aking YouTube channel. Naway pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. God bless po sa bawat isa. Bye-bye!